Alden Richards, Kathryn Bernardo, huli cam ang loving loving. Kinikilig ang mga taga-suporta kina Alden Richards at Kathryn Bernardo sa panibagong video na kumakalat ngayon kung saan makikita ang gentle na pagyakap ni Alden Richards sa aktres. Ilang beses na ring naging laman ng mga usap-usapan sa social media sina Alden Richards at Kathryn Bernardo dahil marami ang nakapansin sa pagiging extra sweet at closeness nila sa mga pagkakataong nagkasama sila sa iisang event. Matatandaan na kasama si Alden Richards sa mga kaibigang inimbitahan ni Kathryn Bernardo noong nakaraang birthday celebration nito sa El Nido, Palawan. Kung saan, kinantahan pa ni Alden Richards si Kathryn Bernardo. Noong nag-organize naman ng isang late birthday celebration ang glam team ni Kathryn Bernardo ay naroon naman si Alden na may dala-dala pang bulaklak para sa aktres at isang mamahaling regalo. Bukod pa rito, naroon din si Alden Richards sa house blessing ng multi-million dream house ng aktres. Ang mga kumakalat namang larawan ay nagmula sa nasabing house blessing nina Kathryn Bernardo na kaagad na umani ng komento mula sa mga netizens. Init-init na nga ng panahon, mas lalo pa gumagrabe ng dahil sa inyo, Kathden. I love the way how Alden gives a hug to Kath, so warm and so sweet. Very meaningful hugs manifesting the relationship for both of them. God bless you both. Ang real-life encounter nila ay parang teleserye na nakakabitin, and everybody is waiting in the next episode, sabi naman ng isang netizen. Sa kabilang banda, lalo naman nagngitngit ang mga Aldub fans na hanggang ngayon ay naniniwalang nagkaroon ng pamilya sina Alden Richards at Maine Mendoza kung saan nagkaroon pa umano ang mga ito ng kambal na anak. May mga tumatawag tuloy ngayon kay Kathryn Bernardo bilang kerida o kabit ni Alden Richards. Samantala wala pa naman inilalabas na pahayag si Alden Richards kung nanliligaw na talaga siya or sila na ni Kathryn Bernardo.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!